Hello, magandang araw sa lahat. Welcome to Paparazzi T V. Ngayon magluluto ako ng creamy pork with mushroom. So ito yung ating ingredients na gagamit. Sibuyas, bawang, mushroom at Nestle cream. So ngayon, uh, maghihiwa muna tayo ng sibuyas na maninipis lang ang pagkahiwa. Then isusunod natin ang bawang. Ganon din ang proseso guys, maninipis. Then maglagay tayo ng mantika sa kawali. Then isabay-sabay na natin ang paglagay ang bawang at saka sibuyas sa mainit na mantika. Then ating halo-haluin. Then nag-golden brown na siya, ating ilagay ang karne ng baboy. So ngayon ating i-mix lang para mahalo yung ating rekado. Then maglagay tayo ng paminta. Then ating i-mix ulit para mahalo yung ating nilagay na paminta. Then pagkatapos niyan, ating takpan, ating sangkutsahin ng ilang minuto para lumabas yung kanyang mantika. So ayun na nga, uh, lumabas yung kanyang mantika. Maglagay naman tayo ng tubig para tuluyan nang lumambot yung ating karne. So mix natin yan guys. Hindi natin takpan ng ilang minuto. Then ayan, kumulo na siya. So tingnan natin, so matigas pa ang karne guys. Then additional tayo ng tubig para tuluyan na talaga siyang lumambot. Then ating takpan. Hayaan lang natin siya guys hanggang lumambot. So ayun guys, medyo malambot ang karne. So ngayon ating ilagay ang mushroom. Then pagkatapos mo lagay ng mushroom, so atin siyang i-mix. So dandahan lang pag-mix para hindi matapon. Then after natin mag-mix niyan, maglagay naman tayo ng Magic Sarap para lalong sumarap yung ating niluluto. Ngayon guys, try nyo sa inyong bahay magluto. Napakasarap ito. Nakakatakam. Mix lang natin. So ayan. Din natin ilagay ang Nestle cream. So ayan, ganyan lang pagkalagay. Simple lang. Then pagkatapos niyan, ating i-mix. So habang nag-mix tayo, hayaan lang natin siya ng mga ilang minuto para maluto yung ating nilagay na Nestle cream. So yan guys, ang bango-bango, ang sarap, nakakagutom. Then yan guys, kumukulo na siya. Then konting minuto pa para maging creamy siya. So yan na guys, malapit na siyang maluto. Ayan ang naging resulta ng ating creamy pork with mushroom. Napakasarap guys. Tara na, kain na tayo. Salamat sa inyong panonood. Bye-bye!